This is it, our part two. Ito nga yung mga alaga ko, si Kiro and si Ken. Si Ken yung pinakabunso at pinakamalaki na full of energy ang dalawang yan. Dito ko sila nilalagay sa kitchen dahil yung tatay nila inaaway si Kiro. Or si Kiro ang umaaway sa tatay, ganon. So since senior citizen na and si Kayon ay laging nasa kwarto ko lang, hindi siya pumapayag na nandito sa kitchen. So ganito sila ang routine nila every morning. Kailangan pinapalabas ko rin sila. Few minutes, nire-relax, ganon. Kasi mai-stress naman sila kung lagi silang nasa kitchen lang. Ganyan. Tuwing umaga ganyan, pagkalinis ko ng area, pinapalabas ko sila, pinaglalaro. Then later, nagkukusa sila bumalik. Pag ayaw nilang lumabas, kahit buksan ko yung harang sa, sa kusina, hindi sila nalabas. The reason why kung bakit lagi ko sila nilalagyan ng diaper, syempre, wiwi ng wiwi katulad niya. Yan, kinukulit nila yung kuya nila, ay tulog pa yung kuya nila sa kwarto. So ganyan, nasa kitchen na uli sila. After kong maglinis at palabasin sila, nandito na uli kami sa kitchen. Nilinisan ko naman yung floor. Sabi ko naman yung floor dito, hinihigaan ko pa yan. Minsan dyan ako nakain. Binabantayan ko yung mga yan. Nilalagyan ko nga nito ng panlinis na kulay orange and amoy orange siya talaga, mabango. Gusto ko kasi, kinukudkod ko rin yung floor, may mga matigas na panit. Kasi pag nakain sila, nagkakalat talaga sila. So kaya mayat maya ang linis ko dyan. So ganyan ang routine ko sa araw-araw. O, di ba? Behave lang yan. Pero maya-maya mangungulit na yan si Ken. Minsan hihilahin niya yung basahan ko. Parang gusto niyang siya na lang yung maglampaso. Iyan. Ganyan ako maglinis everyday. So after nga niyan, sila naman yung papalitan ko ng diaper. Kita niyo naman si Ken. Yan ang aking napaka full of energy bunso. O, di ba? Ayaw niya nang pupunasan ko yung kuya niya. Kinukuha niya yung wet tissue at parang gusto niya, ako na lang magpupunas sa kanya, ganon. Si Kiro naman yung panganay ko, yung pinakang first pregnancy baby ko, kumbaga ni Kiara. Kaya ay mahal na mahal ko yan eh. Napaka-sweet niyan. Pag nakakulong, ayaw niya nung tatay niya pupunta rin dyan. Nag-aaway sila. Pero pag magkasama naman sila ng tatay nila, hindi yan maka-ek-ek. Takot sa tatay. Si Ken walang tigil para agawin sa akin yung wet tissue. Ganyan siya, kumukuha ng attention sa akin. O, di ba? Napakakulit niya, mag-roll over pa rin <laughs> ganyan. Ganito ako maglagay ng diaper sa kanila since pang human diaper talaga yung nilalagay ko. Mas cheaper and mas madali sa akin. Okay, so wet tissue nilalagyan ko yan. Pinupunasan para hindi mapanghi, hinihilamusan. So, para mga baby talaga sila.
Yan, ganyan yan kakulit. Ang sarap naman kasi stress reliever yung mga yan. Minsan nakikipaghabulan pa yan. Minsan dala-dala pa niya yung diaper, ayaw magpalagay. Hindi naman pwede. Pero sa gabi, pag ayaw kong maglagay sa kanila, pinapahinga ko kasi sila sa pagda-diaper. Yan. Ganyan. Sinusure ko na yung mismong baywang kasi nasa taas nila. Pag hindi, naku, magkakalat ng wiwi. Ito naman si Ken, wala nang ginawa kundi manghimod, makipaglaro. Gusto niya akala playtime everyday. Yan. Napaka-cute. Ah, napaka-cute yan talaga. Pero pag nasa labas yan, naku, nonchalant yan. Hindi talaga nagre-react. Basta nakatigil lang siya. Hindi siya sanay sa labas. Panloob bahay lang talaga siya. Ito naman si Kiro, ang pinakapanganay. Minsan inaaway niya yung bunso niyang kapatid. Yun lang. Thank you sa panonood.